Yun, kay liwanag ng ating hapon. So ayan, kaka-out lang natin alas singko ng hapon. Tapos umuulan, oh. Kanina pa itong umaga eh. Pero mahina ambon ba? Ambon, ulan, tapos ano siya? Ah, na tumitigil. Patay na nga yung mga damo. Nisprayan yan, mga kababayan. So first time to dito ulit, umulan ngayon. Simula nung bago maglindol, yun, umulan. Pero ngayon, siguro ulan na to. Kasi nung Lunes, ano ba ngayon? Merkules. Tama, Merkules. Nung Lunes, nag-deliver ako sa Taipei. Basang-basa ako ng ulan. <laughs> Doon sa Taoyuan, dalawang bagsak kami. Taipei, Taoyuan. So, basang-basa ako sa ulan. Tsaka yung halaman natin, oh, ayan. Ayan, oh. Tuwang-tuwa to kasi nadiligan siya ng ano, ulan. Sana all nadidiligan, di ba? Ayan, oh. Ay, lagyan natin to ng lupa pala. Kasi na ano sa kaka ano ko ng tubig, oh. Kakabuhos. <laughs> Natanggal yung mga lupa. Ayan, oh. Lago na niya. Hindi ko muna binawasan kasi pinaano ko siya ba na baka lumaki pa, lumago ng husto. So, nayaan lang muna natin. Ay, may sumibol, oh. Ayun, oh, maliit. Ayun. Tapos dito rin, oh, may sumibol din pala, oh. Ayun ko lang napansin. Ayun, maliit din, oh. So, ayun, marami, dumadami na pala. Pwede na pala itong bawasan. Pwede nang sabaw sa manok. Tapos dito, hindi na basa. Kasi yung gilid, ayan, may harang kahit papaano. Tapos nilagyan ko nito para hindi naka-direct sunlight ba. Medyo dilaw yung dahon ng ano, oh. Sili. Late ko na na ano kasi na i-transfer. May vlog ako dyan. Ay, hindi ko pa yata na-upload. Tapos yung oh, nilagyan ko lang na medyo taba-taba ang lupa. Medyo na green konti. Pero yung kamatis, ang lalaki na, oh. Tataba. Lalo yung isa. Yung isa, payat eh. Pero ito, oh, ang ganda. Siguro kailangan ng init to. Mayo ah. Mayo eh.
他会知道吗？
Mayo toking eh. Liangga. Ah, Jaya Omas.
行李箱没有吗？
Mayo, guncho ah. Mayo lala eh. Yan. Supervisor natin. Pinuntahan ako rito. Natanong ako bakit di daw ako nag-O T. Wala namang O T eh.
So, wala naman kami ganong gawa na doon. Wala puting O T talaga. Dito oh. Ayan oh. Inano ko lang, tawag dito. Kinalkal ko yung lupa ba or habok tawag sa amin. Parang namumunga na oh. Ay parang namunga. Unahan pa yung doon sa ano. Parang bunga nga. Bulaklak yata to oh. Kailangan siguro pala to direct sunlight. Kailangan ba? <laughs> Kinalkal ko lang yung ano. Kasi may ayun plastic yung kinuha ko nung may vlog ako dito eh. Hindi ko muna nag-transfer kasi wala akong paglagyan. Ito tumaba nga oh. Kasi nakapatong pala sila dyan sa plastic kaya walang ano. Walang tawag dito. Walang lumaki. Ayan. So gala-gala muna tayo dito. So dito kasi ako sa labas eh, kaya nilapitan ako ng bisor. Gulat siya, wala daw kami O T. <laughs> Kunti lang naman naiintindihan ko eh pag tinanong, kunti lang din alam ko. Yun lang, sa salita, sa alam ko lang. Bahala na sila umintindi. Pag hindi naman kaya, translate nila. Kasi na, tamad kasi ako mag-aral ng ano, Chinese. Tsaka ano, mahirap. Na ano ako, nahihirapan. Niyayaya nga ako ng Vietnam na mag-aral kami sa labas. Sabi ko, papagod na ako, pahinga ko na lang. Kasi, ano, tinatamad ako. Tsaka ano, nahirapan ako mag, yung catch up ba? Mahina talaga utak ko sa mga ganyan eh. Kaya, ano lang, unti-unti lang, kung ano lang yung basic. Hindi nga lahat eh. Basta, bahala na sila, sila mag-adjust. <laughs> Hindi naman required eh. Pero, sinasabihan ako pati nila boss na mag-aral daw ako ng ano. Kasi nga, nag, pina-operate ako nila. Tapos minsan, hindi kami magkakaintindihan. Halimbawa, sa mga kulay, kasi ang daming kulay. Tapos kung ilan. Kasi walang schedule ni binibigay eh. Ano lang, sabi-sabi lang kasi eh. Kaya, eh, pag nag-operate ako, ah, kung ano lang, kung ano lang ituro nila, yun lang din. Ganun lang talaga. So, nakakapag-operate na kasi tayo kasi hindi malayo sa trabaho natin or experience yung ano. <clears throat> Kaya sa mga sample-sample, gumagawa rin kami. Ako rin kanina, gawa kami ng trial. Sa maleta naman. Kasi, eh, siyempre may iba experience ka kasi. Kapag alam nilang itong mabilis ka mag-adapt pa sa trabaho, yun. So advantage yung mga ganun.
Pero balik tayo dito sa ano natin, oh. Napaisip tuloy ako mag ano na ano ilaga ko ah. Ganda niya oh, parang umusbong lalo na ulanan oh. Pero yung andyan, hindi talaga nadiligan. Diligan na lang natin yan. Kasi wala eh. Kailangan ng tubig yan. Kailangan siguro i-direct sunlight yan oh. Nanilaw oh. Kasi yun doon, taba, ang taba ng ano eh. Wala man akong ginawa doon. Ang sabi ko nga nakaraan, nahuli nga sila. Tutuusin, mas malaki ito, mas mataas kumpara doon sa kabila. Pero in terms naman sa pabilisan, pero mas mataba to din doon. Kakahukay ko nga lang nung ano nun eh. Nung lupa, nung Sabado ba yun? O Sabado, Miyerkules ngayon, three days pa lang yata. Biruin mo, ang bilis ng ano. Tapos binasa ko lahat sila ng tubig para makaboilo ba. Ito mo, ang bilis. Pero maganda yung lupa dito eh. May mga ulo, ang tawag dito, uling kasi oh. <clears throat> Pinag-ihawan to, dito tinapon. Tapos kinalkal ko. Yan oh, namunga oh. Tsaka ang taba ng ano niya oh. Yan, yung langgam oh, ang daming patay oh, yung mga pula. Binuhusan ko yan ng mainit dito oh. Ito, binuhusan ko. Isang kawali na mainit, binuhos ko dito. Kasi nakahang naman sila. Tapos, binasa ko kaagad rito ng ano, tubig na malamig. Yan oh, namunga oh. Ito kasi talaga, mula umaga, alas siyete na umaga hanggang alas kwatro o alas singko ng hapon, basta mainit. May, nainitan pa rin to eh. Dito naman, alas dose ng tanghali, wala na. Wala na yan dyan. So, wala na silang init. Tapos, tinakluban ko pa. Siguro, ilagay ko na yan dito. Di kasi pwede ilagay dyan lahat kasi baka nawala na nga yung tanglad eh. Baka kinuha ni Tatang eh, yung supervisor eh. Yung mga green-green nga doon kanina, oh, umaga oh. Inano pa niya. Pinagtatanggal niya. Masipag talaga nung matanda na yun. So yun lang, tuwang-tuwa tayo oh. At least hindi na tayo bibili ng tanglad, kamatis, sili, yun. Lalo yung sili kasi ang dami nito. Pero yung iba nito mga kababayan, baka doon, di ko alam kung ilan lang yung pabungain ko doon, baka isa or dalawa. Tapos dito, mauna ata yun mamunga. Dito naman, yan, yung dalawa. Yung, yung iba doon, balak ko pang ilipat yan. Kalimutan ko palang maghanap doon sa ano ng lagayan ng malaki. Meron daw doon sa gilid ng gilingan eh. Sabi ni Kuya eh. Para dito, maka, ano sila ba?
Malaki yung malagyan, di ano, mas okay. Mas mataba ba? Panggulay lang yan yung dahon ba ng sili. Lagay natin, tas tanglad, tapos baboy or manok. Sarap siguro. So, ah, usap muna kami bisor.